Kabayaw, naghahanap ba kayo ng mura at masarap na siomayan? Pero sulit ang lasa at hindi lasang karton? At yung kanin nila, hindi basta-basta, mala biryani lang naman ang lasa. At kaya pala pinupuntahan to at dinudumog ng mga empleyado ng mall at yung mga mababait nating rider, sa mura at sarap, sulit na sulit ka talaga.
Mas benta natin ngayong araw na to.
Tara't mga kabayaw, ipapakita ko sa inyo. Masarap? Ano lasa?
Audio Audio Jungle.
Mas benta natin ngayong araw na to. Ang teaser natin, abangan yung isang daang benta.
Good.
Hindi, masarap to kain.
Maghapon nakakailang ganyan kayo?
Nakaka two hundred fifty po.
two hundred fifty pieces? Grabe, no? Halos yata ng mga empleyado ng Robinson dito, mga medyo maaga-aga pa.
Opo. Yan po yung mga suki ko po rito. Oo nga po.
So marami na rin tao, pero pagdating ng hapon siguro, no?
Sold out ko po.
Oo, sold out.
Sarap to.
Sarap ba?
Mm. Ito.
Kaya magkano nga pala yung siomai na ganyan?
Ang ano po namin, ang may siom, ang siomai rice forty-five po. Pero ang si-, tatlo.
forty-five. Ilang piraso yun? Tatlo. Pag siomai lang, sampung piso isa.
Sampung piso po isa.
Anong isang flavor lang yan?
Opo, pork lang po yan.
Ah, puro pork.
Opo.
Ayan yan, siomai sarap. Sarap ba ho ba?
Sarap niya.
Yung kanin niya parang kakaiba, no? Parang meron siyang halo ng turmeric ba yan?
Opo.
May turmeric, no?
Hmm.
Okay mga kabayo, ito na nga. Ito yung siomai sarap ni, ano? Ah, ni pangalan ni Kuya?
Stay.
Gusting. Ah, tikman natin mga kabayaw.
Yes, ma'am.
Kakahalaga lang ng forty-five pesos to. Lagyan natin ng rice.
Parang yung flavor niya, pork, no?
Opo, pork po.
Tapos yung ano niya, kanin niya, kala mo, um, turmeric, parang kumain ka sa mga, ano yun? Uh, mga Arabian, ano? Sarap. Kakaiba siya. Panalo to. Parang kumain kayo ng biryani. Sarap yung kanin nila, pati yung siomai nila. Okay, sarap. Kaya pala pinipilahan to. At nga pala mga kabayaw, matatagpuan po siya sa may Governor Pascual Street, corner Crispin Street, Saint Francis, Malabon City. At madali lang siya makita mga kabayaw. Mismo nasa gilid lang siya ng Robinson's Mall.
Bayaw, bayaw, sticker na bayaw.
Pala may sticker si boss, oh.
Ayun, sticker oh.
Thank you, thank you. Thank you rin ako, boss, ha. Didikit ko rito.
Ayun, oh. <laughs> Thank you, thank you. Mga kabayaw, hanggang sa muli!